Ang ganda ng sikat ng araw dito, sir.
Ganda nga. Sikat na sikat. Paglubog niyan, kasama ka.
Ano yan?
Bro! Wala to! Akin to!
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan!
Huwag mo nga hawakan yan. Dumi-dumi ng kamay mo.
Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka.
Oo! Senior medic ako sa walk training namin.
Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito.
Ha? Tagal, grabe. 48 years. Ah, kung hindi ka lang talaga gwapo. Ano ba? Ano bang gagawin ko?
Maupo ka.
Pwede naman palang pumasok yung mga dumadalaw dito kung gusto ninyo eh. Oy, alam mo, hindi ako kay Direktor dumaan ngayon. Pumila ako sa gate. Hay nako, ang haba-haba ng pila, ang init-init, ang dami-daming tao. Ang hirap pala.
Alam ko. Taga rito ako, hindi ako...
Okay. Uy, kanina pa ako nandito. Yung mga kasamahan mo nga, marami na silang nakwento sa akin tungkol sa'yo eh. Wala ka palang gang dito? Sabi nila sa akin kapag meron daw mga dapat pagdesisyonan, ikaw daw yung pinapatawag ng mga boss para magbigay ng fair judgment. Nirerespeto ka raw ng mga gang dito kasi...
Anong kasi? Natatakot sila sa akin?
Hindi. Kasi honest ka daw. 10 years ka pala sa maximum. Sabi nila kaya ka daw nilipat dito sa medium para ayusin yung gulo dito gaya ng ginawa mo doon. Nagbasa rin ako tungkol sa'yo. Grabe pala yung nangyari sa'yo tsaka sa girlfriend mo. Kawawa naman siya.
Patay.
Ano ba talaga yung nangyari?
Eh, ano ba pakialam mo sa buhay ko? Ha? Ba't sino ka ba? Ano akala mo rito sa Bilibid? Manila Zoo?
Hindi.
Tinan-tinan nyo kami? Pinag-aaralan? Eh kung ikaw kaya pag-aralan namin ngayon? Gusto mo umpisahan na namin? Ha?
Ano yun? Putok yun ah! Kakatirahan sa talibaba!
Na naglalahad kay Jesus.
Angel, ano ba nangyari?
Pahalang ang pasok ng bala.
Marami ng tao. Dumadami na tao.
Takpan nyo! Takpan nyo!
Kayo maingay dyan. Lagot kayo pag narinig kayo ni Commander. Commander!
Oo, bigyan niyo ng hangin, lumuwag kayo.
Okay lang ako, okay lang ako.
Pasasabihan ko na si Direktor, padala ka na sa ospital.
Huwag delikado. Masisira lahat ang inumpisahan natin dito.
Tama si Angel. Hindi dapat umugong na na-ospital siya. Lalong-lalo lang nakatira. E di lalong nagadibdib ang mga baliw dito.
Ang kailangan ko lang gamit. Tsaka anti-tetano.
Nagawa mo na ba ito, Angel?
Madalas kong ginagawa sa babato sa mga tao ko nga lang, di sa sarili ko. Wala namang tinamaan ugat eh. Umaselang parte ng laman. Nasa balat lang eh.
Mabuti na lang talaga, paltik. Kaya balagbag. Sigurado ko, Angel, pagputok, napatagilid ka. Kaya ayun, medyo nailaga mo ang bala.
Yan ang dapat na umugong. Wala nang medyo-medyo. Nailaga ng bala. At yan, hindi man kapanipaniwala, pero yan ang kailangan makarating sa ating mga tao.
Tama! Tama si Katoring!
Nasaan ba alalay mo, Angel? Andun, sa Bible study. Nahatak pa nga si Bong eh.
Hayaan nyo na. Doon siya nakakuha ng katahimikan eh.
O ano, nagkakaintindihan tayo. Pero ang pinagtataka ko, paano na ipasok ang perwisyo yan?
Hindi ko alam kung saan nanggaling na yan. Ano, pakuha tayo ng alak? Kukuha ko.
Bawal sa atin ang magbintang. Pero dahil isang kaso mo, napakahirap maniwala na wala kang kinalaman.
Ako na nga namatayan. Ako pang pinagbibintangan ninyo? Kumakalas na ako sa pagkakaisa ng pangkat na ito.
Sandali lang, Commander. Eh, giyera ang gustong mangyari. 10 taong tahimik itong bilibid, ha? Sa tagal ko rito, walang naperwisyo.
Ibig sabihin, sa dalaw galing. Sagrado dalaw dito.
Pag ang asawa natin, napaghinala ang nagdadala ng buong pagkababae, buong pagkatao, binubulat lang.
Kaya pati mga dalaw nasama na sa gulo. Hindi ako natatakot sa inyo! Lalong-lalo ka na, Angel.
Hindi, hindi akong bahala. Commander, dahan-dahan ka lang pananalita, ha?
Patawarin ng Panginoon ang taong ito. Hindi niya alam ang kanyang ginagawa.
Amen, brother. Amen.
Ba't kayo gumalaw ng walang timbre? Malaking gulo yan!
Sir, hindi naman po kasalanan ni Angel eh.
Eto na, walang anesthesia, pero nakakuha ko ng anti-tetano. Patatarimahin ko muna yung mga tao para maagapan yung ugong.
Huwag mo nga hawakan yan. Dumi-dumi ng kamay mo.
Kung makapagsalita ka, akala mo may alam ka.
Oo! Senior medic ako sa walk training namin.
Ganun ba? O sige, ikaw tumira nito.
Ha?
Sandali, sandali, sandali.
Ano ba ginagawa niyo dito?
Ihanda mo yung gasa mo dahil pag hinugot mo yung bala dyan, bubulwak ang dugo dyan.
Tarima! Bro, bro! Oh, ako nang bahala dito. Sa akin na to.
Mamaya, ilabas niyo ang mga bosyo. May meeting, ha? Yes, sir.
Dagdagan mo ng gasa para tumigil ang dugo. Idiin mo.
Angel, sinabi ng alam ko yung ginagawa ko eh.
Ko! Ano ba?
Galaw ka kasi ng galaw.
Idiin mo pero wag mo naman biglain. Dahan-dahan lang.
Bakit? Dahan-dahan naman ah.
Alam, hindi naman mangyayari to kung di ka biglang tumakbo eh.
Hindi mangyayari to kung hindi mo ako tinakot.
Anong tinakot?
Ayan, sumisigaw ka.
Ano ba talaga kailangan mo sa akin?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung anong kailangan ko sa'yo.
Ano?
Ayan, tingnan mo, sumisigaw ka na naman. May gana nga lang.
Aray ko!
Ha? Bakit ba?
Tingnan mo. Tingnan mo! Yung daliri mo, nakapasok sa sugat ko!
Sinasadya yan!
Ba? Bakit parang pinagtatawanan niyo yata si Angel?
Eto, lakas ng tawa, oh.
Medyo titignan muna namin mga tao namin, ha?
Wala ba dyan, Katuring? Sige.
O, teka. Ayusin ko na itong banig.
Sir, meron hold up doon sa talipapa.
Ano? Sino?
Hindi naman kalabisan sa'yo, Iha. Pwede na ba ako mawalan ng malay? Sorry, ha. Sorry.
Iha. Uy. Ano ba? Iiniksyonan ba natin to o tititigan na lang?
Kosa, ba't ka naman nagnakaw?
Commander, gutom na gutom na po ako eh.
Nagugutom? Sigurado ang pagkain?
Eh, ito na doon to. Tatlong beses ka lang nagnanakaw eh. Pabalik-balik ka na lang eh.
Na toy kanina habang nagkakagulo sa talipapa. Eh, ito ba naman eh, hinold up yung dalaw?
Sus, Ginoo. Bilibid na lang, bay? Nang hold up ka pa man?
At nag-stocking pa sa muka.
Commander, patawarin niyo ako. Hindi ko mapigil eh. Sakit ko na to.
Alin bang kamay ang ginamit mo sa pagnanakaw?
Kaliwa ho.
Patingin nga nung kamay na sabi mong ginamit mo.
Baka mahawa pa yung kanan!
O, Kosa, kung ano man ang kailangan mo, ipaalam mo lang sa nagdadala ron. At kung kulang, ipabato mo na lang kay sir dito, ha?
Dalhin na namin to.
Thank you, sir.
Ano yan? Bro! Wala to! Akin to!
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko!
Ayusin nyo na yan.
Yes, sir.
Oh, ano ngayon?
Oh, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan! Ni Kurot! Hindi nyo pwedeng gawin yan!
Pasensya na, Commander. Nabigla lang ako.
Tandaan nyo. At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan.
Dalian nyo mga kosa natin. Maligo kayo para bumaba ang tama nyo. Anghel.
Ay, nako. Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito. Puros lilitsunin. Hindi pa pwedeng karnihin. Pero darating din ang araw nyo. Kung anong ginawa niyo sa bata, gagawin ko sa inyo.
Lahat pinapakialaman mo eh.
Ang ganda ng sikat ng araw dito, sir.
Ganda nga. Sikat na sikat. Pero lulubog yan. Paglubog niyan, kasama ka. Sisiguraduhin ko.
Sasamantalahin ko muna ho, sir.
Pakyut, ah. <laughs>
Alam mo, Anghel, ang totoo niyan, kaya kami nandito, gusto lang namin magpasalamat sa'yo. Dahil sa ginawa mong pagsulat sa direktor, malaki ang pinagbago.
Saka, Anghel, simula ngayon, wala nang matandang ilalabas para magtrabaho. Sa Commander, may ambulansya na kami!
Ambulansya? Aba, okay yan.
Maganda yan, Commander.
Anghel, bakit meron pa rin kayong mga hidden codes? Tsaka, bakit hanggang ngayon, umaabot pa rin sa punto na may mga nasasaktan?
Ang bilibid ang pinakahuling hakbang papunta sa sementeryo. May ilan-ilan dito. Hanggang ngayon si Raulo pa rin. Sagad sa buto ang kasamaan.
Oh, ang sabihin mo, ayaw mo lang madagdagan yung kaso mo. Natatakot ka.
Kahit kailan, hindi pwedeng pantayan ng kabaitan o kabutihan ang kasamaan.
Lumaki ako na iba-iba yung tatay ko.
Ha?
Wala, kung sino lang yung kapartner ng mami sa negosyo, yun ang tatay ko. Tapos, ang mami ko naman, wala yun. Parang aparisyon lang yun sa buhay ko.
Tama. Napakalaki ng puhunan ng gobyerno para lang sa pagbabago namin. Dadagdagan pa ba ang problema nila, ang gastos nila para lang sa mga walang kwentang taong ayaw magbago?
At least ikaw, di ba? <laughs> Alam mo na, wala ang mami mo.
Sa buong mundo, sa bawat lugar, sa bawat bansa, may batas na sinusunod. Minsan, kailangan ng gera para mapangalagaan ang katahimikan.
Gusto mo ba siyang makita, Anghel?
Sino?
Angel!
Sir. Good morning, ho.
Yeah, good morning. May bisita ka.
Ho?
Anghel? Nanay mo. Andito na po siya.
Nay? Nay!
Ikaw nga. Ikaw nga ang anak ko. 10 taon din tayo hindi nagkita.
Angel, sige, dali mo na ang nanay mo doon sa tabi ng swimming pool. Doon na kayo mag-usap, ha?
Salamat ho.
Salamat po.
Okay na po, sir.
Okay. Kaya naman pala marami nakakapasok na dito sa atin. Kasi yung style ng pagkapkap mo, parang nahihiya ka eh. Baran mo.
Sir.
Narinig mo naman ang sinabi ko, ha?
Hubaran mo na raw.
Hindi naman po pwede yan, no?
Yeah. Karapatan mo ang tumanggi. Pero, karapatan din namin na hindi ka napasukan dito muli. Paano malalaman kung may nakapasok dyan?
Nung araw, pag dumadalaw ako sa tatay mo, pumapasok ako ng diretso sa loob. Pero ngayon, meron pang swimming pool. Alam mo anak, gustuhin ko man mag-swimming. Hindi na ako pwede. Huli kitang nakita sa libingan ng mga patay. Laking pasalamat ko sa Diyos at nabulag na ako. Dahil hindi ko na kaya talagang makita ka dito sa libingan ng mga buhay.
Nay, sabi ko nga po sa inyo, maayos na rito.
Anak, bilangguan pa rin ito. Alam ko kung ano ang bilangguan. Galing ako sa koreksyonal. Napakasakit sa dibdib at isipan.
Upo tayo, Nay.
Salamat. Salamat. Isipin mo, anak. Isipin mo, ha? Ang tatay mo, nabilibid. Ako, nabilibid. Ikaw, nakabilibid. Para tayong royal family, di ba? <laughs> Para tayong royal family. Anak, nagbibiro lang ako. Tumawa ka naman. <laughs> Alam mo, talagang mabait siyang syota mo.
Oh?
<laughs> Talagang hinanap niya ako. Hanggang sa makarating siya sa Home for the Aged. Gusto ko raw niya sorpresahin eh. <laughs> Naalala ko tuloy kami ng tatay mo. Ganyan kami ka-sweet. Eh, anak, saan kayo nag...
Nay?
Alam mo na.
Ano yun?
Ang sabi ko, saan kayo nag... Ikaw naman, alam mo na yun eh. Para ka namang hindi batang bilibid. Kami ng tatay mo sa ilalim lang ng lamesa. <laughs>
Nay, magkaibigan lang ho kami.
Huwag niyo nga akong pinaglololoko.
Nay.
Kakanain ko kayong dalawa dyan eh. Alam mo anak, nasa ospital ako ngayon. At siya nagpapagamot sa akin.
Ano yung sakit niyo?
Hindi ko alam. Parang pahina na lang ako ng pahina. Anak, anak, anja, ikaw pa ba yan? Anak, umiiyak ka ba?
Hindi po.
Anghel? Anghel, may check-up ang nanay mo eh. Kailangan na naming umalis.
Oo. Oo, anak.
Nay, wala po akong masasabi sa inyo kundi mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo.
Mahal na mahal kita, anak. Talagang hindi kita pinabayaan. Tandaan mo yan. Kapalaran lang talaga ang naging kalaban ko. Patawarin mo ko, ha? Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita.
Pagkakayakap ng anak ko, palagay ko, hindi na kami magkikita.
Angelica! Angelica, salamat! Angelica, salamat!
Salamat.
Huwag mong sasabihin sa asawa mo to. Baka magulo pa utak nun. Malapit nang lumabas ang apela niyo sa Supreme Court. Baka maabswelto pa siya.
Subukan mo mag-iskandalo. Alalahanin mo, apilado pa ang asawa mo. Kapag ginawa ko siya ng bagong kaso, mabubulok na siya dyan sa loob.
Masama kutob ko, Anghel. Hindi na ako dadalawin ni Isabel. Sumulat siya, wala na raw kami. Hindi naman ako gumawa ng massacre. Hindi ako pumatay sa kanila. Wala akong kasalanan, Anghel. Kaya ako naman namin. Para katakutan ako. Baka tapak-tapakan ako rito eh. <laughs>